Hello mga ka-MOMSVLOG. So meron ulit akong another tutorial. Ito is about sa Shopee apps. O di ba? Halos lahat sa atin na invite na sa affiliate partnership ano. So bibigyan ko kayo ng idea kung papaano tayo kikita sa Shopee sa pamamagitan ng pagpo-post ng video with yellow basket. So pinag-aralan ko siya kung papaano yung pagpo-post sa Shopee with yellow basket, katulad ng ginagawa ko sa TikTok apps. Ano, nakakapag-post ako doon ng mga products or video ko, yung aking direct selling na may yellow basket. So dito pinag-aralan ko din kung paano mag-post ng may yellow basket ano. So kung interesado ka, panooran mo to hanggang dulo. Dapat hanggang dulo nyo panooran ha, para maintindihan nyo kung papaano.
Una, punta tayo sa ating mga Shopee account. Then dito pipili lang tayo ng products na gusto nating i-post dito kay Shopee, ano, para magkaroon na rin tayo ng yellow basket, ano. Madali lang yan. So kung hindi niyo naman makita or wala kayong magustuhan dyan sa nakikita nyo, pwede nyo namang i-search kung ano yung available na products na on hand nyo, ano. Dahil ako ay meron akong video ng products na gusto kong i-post dito kay Shopee. So yun na lang ang aking isi-search dito. Ayan, nasa number 1 siya. Ang ating hair dryer cup towel. So hanapin ko lang yung kamukha ng hawak kong product. So ayan siya. At diyan sa gilid niyan makikita nyo yung heart. Ang gagawin nyo doon sa heart na yon, ilalike nyo o i-click nyo. Then back tayo. Proceed tayo sa pagpo-post ng video dito kay Shopee. Click ang video and live dito sa gitna. Then sa taas makikita mo yung plus sign sa taas. Click mo lang yon. Then ayan, mapupunta tayo sa ating gallery. Click lang natin yung gallery para makapili tayo ng video na ating ipopost dito kay Shopee. And click next. Then pwede nyo rin yan lagyan ng caption or title, pangalan ng products na hawak nyo. Click nyo lang yung A. Tulad niyang hawak kong yan, hair dryer cup towel. So pwede nyo yang iipod kung saan nyo gustong ilagay. Ayan. Then back. Ilahin lang natin yung pangalan niya para kasi kasama din siya dun sa haba ng video, ano. Kapag okay na, click done.
Then, ayan. Proceed naman tayo sa paglalagay ng caption niya and pwede rin kayo maglagay ng hashtag. Then, dito sa add product, ayan na yung yellow basket natin. Ano? So, pag-click natin ng add product, makikita natin dyan yung mga nilike natin o clinic nating heart kanina. So, ayan, nasa unahan yung aking nilike kanina. Yan yung ating ilalagay dyan sa ating yellow basket. Pwede nyo naman palitan yung pangalan nyo or kung gusto nyo yun na lang talagang pangalan mismo ng products. Then, ayan, automatically nasa Facebook na rin yan nakapost. Ano. Option din kung gusto nyo i-save sa gallery nyo yung products before nyo or yung video before nyo i-post. So, yun lang. Sana nasundan nyo. Follow for more. Bye-bye.